Mahiyain ka bang makipag-usap sa mga taong hindi mo kilala? Hindi mo ba alam yung sasabihin mo kapag may nakasalamuha kang kailangan mo makausap pero hindi mo alam kung saan magsisimula? Alam natin sa mundo ng pagnenegosyo, importante ang makihalubilo o ibang term nila dito eh makipag-network sa ibang mga negosyante rin o mga prospektong mga kliyente natin. Kaso paano mo yun gagawin, kasosyo, kung sobrang mahiyain mo? Sa vlog na to, tuturo ko sa inyo yung ilang diskarte ko paano makipag-usap ng maayos, lalo na kung introvert ka, sa mga hindi mo kakilala, sa mga networking gathering, sa mga business connections event, paano hindi maging awkward kahit naturally introverted ka o hindi ka sanay makipag-usap sa iba o magsalita. Tapusin mo ang vlog na to dahil tulad mo, mahiyain din ako. Tulad mo, introvert din ako. Tulad mo, nababad trip din ako sa mga networking night, sa mga seminar na kailangan mo makipagkilala sa iba, yung mga ganyang sitwasyon. Tulad nga sa gabi na to, kaya ganito bihis ko dahil isang gabi ito na kailangan ko makisalamuha sa ibang mga negosyante rin. Kaya babahagi ko sa inyo yung mga personal ko ngang tip paano ko atakihin yung mga ganitong klaseng trabaho nating mga negosyante, yung makipag-network o makihalubilo sa iba. Ito muna kikwento ko sa inyo. Tulad nyo mga kasosyo, nung nagsisimula ako magnegosyo, lagi rin ako ma-attend ng mga business meetings, business conference, business seminar, yung mga libre nga lang. At lagi dyan may parte dyan na makipagkilala sa katabi mo, umikot sa room tapos introduce yourself. Yan ang problema ko. Stress na stress ako dyan. Pag parte ng puwersadong kailangan makipagkilala, buwisit na buwisit ako sa segment na yan. Asar na asar talaga ako dahil ayaw ko nung parte na yun. Yung pepekiin mong makipagkilala, makipag-smilean sa iba, makipag-usap sa iba ng pilit, ayaw na ayaw ko niyan. Problemang problema ko yan. Kaya ang ginawa ko, ang ginawa kong solusyon, trinabaho ko yan mga kasosyo. Pinag-aralan ko paano ba makipag-usap sa iba, makisalamuha sa iba, at may mga nakuha ko mga teknik na gumagana sa akin. Hindi lahat ng networking technique ay gumagana para sa lahat. At mula nung natutunan ko yung technique na gumagana sa akin, hindi na ako kinakabahan sa mga networking event, sa mga business gathering event, sa makipag-usap sa mga hindi ko kakilala. Hindi na ako kinakabahan dyan. At yan ang pag-uusapan nga natin sa video na to. At tara, simulan na tayo. Unang tip mga kasosyo, kung darating na kayo sa events place kung saan yung meetingan o pakikipagsalamuhaan o conference, pagdating na pagdating nyo, dapat game mode na kagad kayo. Make it sure ready na kagad kayo. Hindi yung mag-ayos pa lang kayo, game time na. Dahil hindi mo alam kung sino makakasabay mo sa elevator, hindi mo alam kung sino makakasabay mo sa lobby, hindi mo alam kung sino makakasabay mo sa registration, ready ka na kagad. It's showtime na kagad. Sumunod, pagdating mo sa event, huwag mong hintayin na sila ang lumapit sa'yo. Huwag mo ring hintayin na maghintay ka pa bago ka lumapit sa iba. Ang unang technique, umatake ka na kagad. Conquer the room na kagad. Pagdating na pagdating mo, tignan mo na lahat ng tao, sipatin mo na kung may makakilala ka at unahan mo ng puntahan kagad. Huwag na huwag niyong gagawin yung ginagawa ng mga baguhan o mga bagitong mga negosyante. Yung pagpasok sa isang event room, gigilid, tapos magmamasid, tapos may nakita ka ng kakilala, hihintayin mo pang makita ka muna nung kakilala mo bago mo puntahan o batiin o ngitian. And worst, alam mo nang may kakilala ka, tinignan ka na, hindi mo pa pinansin. Maling-mali yun. Paglapag na paglapag nyo sa events place, kung saang obligado kayong makipagsalamuha sa iba, to gain customer, relationship sa ibang negosyante, yung unang mga minuto, rumonda ka na kagad. Tignan mo na kagad kung sinong kakilala mo. Bago ka pa makita nung kakilala mo, batiin mo na kagad. Nasa iyo yung power nun, mga kasosyo. Hindi yan mahirap. Mas mahirap yung may agony ka. Mas mahirap yung pagdating mo sa isang lugar, tatabi ka, mamasid-masid, tatlo na yung kakilala mo, tapos all attention ka sa kanila kung nakatingin ba sila sa'yo. Sayang yung buhay, sayang yung energy. Batiin mo na kagad yung mga kakilala mo para tapos na. Handshake lang. Sir, kamusta po? Ngayon, wag mo i-anticipate na kakilala ka nila. Unahin mong puntahan yung mga kakilala mo at magpakilala ka ulit. Wag mo isiping natatandaan ka nila. Kahit pasikat ka, kahit pakilala ka, ulitin mo yung pangalan mo. Case in point, pagdating mo sa isang lugar, sumipat ka kagad. May nakita ka kagad, tatlong kakilala mo. Bago ka pumunta sa pwesto mo, puntahan mo na kagad. Batiin mo na kagad kahit may kausap na iba yon. Ismailan mo na kagad. Basta atakihin mo na kagad. Ubusin mo na yung mga kakilala mo para ang focus mo na lang yung mga hindi mo kilala. Paano bumati sa mga kakilala mo? Lapitan mo, kahit may kausap, ngitian mo, papalapit ka pa lang, nakangiti ka na, at iabot mo na kagad yung kamay mo. Sir Danny, kamusta po? Kahit may kausap ha. Kahit may kausap. Basta tumitingin-tingin, papalapit ka pa lang, malayo pa lang, bumabati ka na. Sir Danny, Arvin po, Arvin. Sabihin mo yung pangalan mo. Huwag mong i-assume na kilala ka nila o natatandaan nila yung pangalan mo. Banggitin mo ulit yung pangalan mo. Arvin po, Arvin po ulit. Pag natandaan ka nun, sasabihin nun, ay oo, kilala kita. Ay oo naman, Arvin, long time no see. At least sinabi mo yung pangalan mo. Ang problema, yung kinamayan mo sila, tas questionable kung sino ka ba. Sino nga ba to? Ito nga ba pangalan na ito? Hindi nila matanda kung sino ka. So unahan mo yun. Yan ang unang bahagi ng tip ko. Atakihin mo na kagad yung mga kakilala mo. Hindi nyo kailangan magkwentuhan ng matagal. Basta magkamayan, kamusta po, o dito po muna ako. Ganon umexit. Ang problema sa pakikipag-network, pakikipag-ugnayan sa iba, hindi kayo marunong umexit. Sabihin nyo lang na, ay, sir, ah, pasensya na po, dito po muna ako ha, batiin ko muna ho si Pedro. Ganon lang, magpaalam kayo. Higit sa makipag-hi hello, mas galingan nyo magpaalam o magwakas ng kwentuhan. Hindi nyo kailangan magtagal makipag-ugnayan o makipagkwentuhan sa mga nakausap nyo during networking event. Ang kailangan nyo, rapport lang, hi, hello, at kung gusto nyong gumawa ng negosyo together or transaction together, that's for another meeting na. Set a new meeting. Kunin nyo yung number nila, kunin nyo yung Facebook nila, usapang mas mahaba na yun sa other time. Pero sa networking event, networking night, conference, seminar, chit-chat, chit-chat lang, ayos na yun. Hindi nyo obligadong magkwentuhan ng buong buhay nyo. After makipag-usap sa iba, paalam, and then lipat sa ibang kausap. No pressure na lumalim ang usapan nyo kagad. Importante, mabati mo lahat para wala ka ng stress sa gabi na yun o sa araw na yun.
Ang nakaka-stress kasi dyan yung may gusto kang batiin, hindi mo ma-timing-timingan. Atakihin mo na kagad para kalmado ka na. Oo nga po pala, kung ngayon pala tayo nagkita, ako po si Arvin Orubia, isa akong entrepreneur, inventor, at isa rin akong investor. Nag-invest po ako sa mga maliliit na negosyo para lumaki. At pwede nyo akong tawaging Kasosyong Arvin kung nakasubscribe ka na dyan. Kaya mag-subscribe ka na para legit kasosyo ka na rin. At kasosyo na yung tawagan natin sa bawat isa. Sumunod, kung sakaling gusto mo nang makipag-usap sa mga hindi mo kakilala, ganito naman ang atake dyan. Magtatanong ka sa tao na yon, hindi kung traffic ba papunta, corny yun. Magtatanong ka sa tao na yon na hindi mo kilala, hindi kung tiga saan siya o kaya anong pangalan niya. Hindi yun. Itanong mo, wag ang negosyo nila. Pangit yun. Ang una mong tanong ay, tandaan mo to ha, ito yung pinakasikreto. Ang tanong mo ay, saan po kayo nagkakilala ni kung sinong common friend nyo, kung sinong nag-invite sa inyo, kung sinong may seminar, kung sinong may pa-conference, kung sino yung common na tao na kilala nyo both, yung siguradong both nyong kilala. Case in point, ako yung nagpa-event, kasosyo event. Nandun ka, tapos may isang kasosyo na gusto mong makipag-usap. Ang una mong atake, "Uy kasosyo, ah, saan mo nak- nakita si kasosyong Arvin? Sa Facebook ba? Sa YouTube ba?" Ako ang topic nyo. Ang topic nyo is yung common na taong kakilala nyo both. Nakukuha nyo yun? Mga unang tanong, saan kayo nagkakilala ni Jonathan? Saan kayo nagkakilala ni Mercy? Pag tinanong nyo yon, marami na kayong matututunan dun sa tao at kung anong connection nyo both. Kasi ang topic nyo, yung isang taong both nyo connected. Hindi kayo magtatanong, "Hi, what's your name?" Awkward yun. "Hi, anong pangalan mo?" O kaya, "Hi, ano pong business nyo? Anong kabuhayan nyo?" Awkward yun, mga kasosyo. Tandaan nyo yung unang tanong ha. "Hi, saan kayo nagkakilala ni nung taong both nyo kilala?" Halimbawa, nasa kasal kayo. May nakita kang gusto mong kaibiganin, gusto mong pormahan. Ngayon, hindi mo tatanungin yung pangalan nun. Halimbawa, yung bridesmaid, tataypan mo. Lalapitan mo ngayon, hindi, "Hi, I'm Arvin. What's your name?" Baduy yun, mga kasosyo. Ang atake, type mo yung bridesmaid. Sabihin mo, "Hi, saan pala kayo nagkakilala ng bride? Classmate ba kayo nung college? O baka magpinsan kayo kasi pares kayo maganda eh." Ganung banat. Topic nyo yung common na person nyong dalawa. Mapa sa negosyo yan o sa mga personal gatherings nyo, yun ang itopic nyo. Wag weather, wag traffic, wag politika, wag relihiyon. Common person ang topic. Dale? O, may natutunan, no? O, hindi pa ako tapos. Meron pa sunod. Oops, mga kasosyo, wag mo naman kalimutang i-like tong video na to kung nag-e-enjoy kang panoorin. Click mo yung like naman dyan, kasosyo. Wag na wag niyong kakalimutan na after nyong malaman ang pangalan ng isang tao, eportan nyong isulat. Isulat nyo sa notepad nyo, isulat nyo sa papel, basta isulat nyo kasi makakalimutan mo yan. Tulad ko, meron ako sa cellphone ko na notepad na nakalagay doon, names to remember. Case in point, pumunta ako sa isang networking event, conference, business seminar na may makikilala at makikilala akong ibang mga negosyante rin. Once makausap ko yun, Habang nag-uusap kami, totoo, wala naman akong paki sa sinasabi nung kausap ko dahil pilit ko lang tinatandaan anong pangalan niya. Case in point, sinabi niya, siya si Alan. Yes, may topic kaming iba, pero binabaon ko sa utak ko yung pangalan niya. Parang bumubulong ako sa utak ko na, Alan, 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 Alan. Hindi nga lang naririnig nung kausap ko, pero hindi ko pwedeng makalimutan yung Alan. Kasi once nagpaalam na ako sa kanya, ah yes, Sir Alan, nice meeting you. Ah, magkwentuhan pa po tayo soon. Maraming salamat po. Dito po muna ako, kukuha lang po ako ng, ano, ng kape ko. Ah, kape tayo, Sir Alan. Ah, hindi, sige, gaganon yun. Adi, alis ka na. Ngayon, bit-bit mo yung Alan na pangalan sa isip mo. Bago ka kumuha ng kape, o bago ako kumuha ng kape, lilista ko na yun sa notepad ko. Lalagay ko doon, Alan, and konting detalye sa kanya. Case in point, may negosyo siyang babuyan. Alan, babuyan. Yun lang, sapat na yun to remember yung pangalan ng tao. Para mamaya, case in point, magkaroon ng groupings o magkaroon kayo ng interaction ulit. Di nag-usap kayo ulit. Ay sir, kumain na kayo. Ah, oo, kumain na ako. Ikaw, nakalimutan mo yung pangalan nung ni Sir Alan. Pero bunutin mo lang yung cellphone mo ng pasimple. Silipin mo yung pangalan niya. Saan pa pangalan ni Sir? Alan Babuyan. Alan Babuyan. Oh, yun si Alan. And then, pag binanggit mo yung pangalan niya, ay Sir Alan, anong oras nga pala ang uwi niyo mamaya? Magugulat yun. Tanda mo yung pangalan niya. Iba ka na sa ibang nakausap niya ng gabi na yun. Dahil natatandaan mo yung pangalan niya. So, trabahuin niyo yung names, mga kasosyo. Trabahuin niyo yan. Oops, mga kasosyo, comment nyo naman dyan sa baba kung saang lugar kayo nanonood o kaya anong negosyo nyo ngayon. At comment nyo na rin kung anong topic ang gusto nyong itackle ko sa mga susunod na vlogs. At huling tip ko sa inyo mga kasosyo sa pakikipagsalamuha. After nyo makausap ang isang tao, hindi nyo na kailangan kausapin ulit yun. Ngiti-ngiti na lang pag nakasalubong nyo. Pero, except pag uuwi na kayo, pag magpapaalam na kayo. Bago ka umuwi, magpaalam ka sa lahat. At sabihin mo na, Sir Alan, uwi na po muna kami. Mauna na ho kami. Maraming salamat po sa araw. Add ko po kayo sa Facebook ha. Follow ko po kayo sa TikTok ha. Connect po tayo. Yun lang, ayos na yun. Huwag nyo nang kunin yung cellphone number. Na, boss, anong cellphone number mo? Hassle? Corny yun. Sabihin mo lang na, boss, message ko kayo ha. Boss, email ko kayo ha. Okay na yun. Para pag nag-email ka sa kanya o in-add mo siya as a friend, enough na yun. Patay oras yung magkukuha na ng number eh. Hindi na. Mag-selfie lang kayo. Boss, uwi na ako. Pa-selfie muna ha. Selfie kayo. Ngayon, pag kinontak mo yun sa messenger o sa email, send mo yung picture nyo. Boss, ako si ano, nag-usap tayo nung nakaraang business conference. Kamusta po kayo? Baka gusto yung pag-usapan natin ulit yung nasabi kong nagkakabit ako ng solar panel sa mga negosyo. Baka gusto nyong mapag-meetingan natin. Start na dun yung transactional meeting nyo. Basta magpaalam sa lahat. Kahit may kausap na iba yo, kahit nagmamadali ka, magpaalam ka sa lahat. Uy mga kasosyo, click mo naman yung subscribe button dyan para updated ka tuwing may bago akong upload na malupit tulad nito. Click the subscribe button at yung bell icon na rin. Enable nyo po. Click subscribe na.
At pinaka-final tip pala, kung introvert ka talaga, umuwi ka kagad, magpaalam ka kagad. Hindi mo kailangan tapusin yung event, yung party, yung conference. Kung pagod ka na, magpaalam ka na sa lahat, umuwi ka na. Dahil nauubos ang battery o energy ng mga introvert na mga tao sa maraming tao. Kaya kung pagod ka na, na-stress ka na, uwi ka na. Okay lang yan mga kasosyo. Oops mga kasosyo, may grupo nga pala tayo. Yung Kasosyong Malupit Group sa Facebook. Join po kayo dyan para dyan tayo magkakilakilanlan palalo. Yung link po ng ating group nasa description sa baba. At yan ang mga simple kong tip kung paano makipagsalamuha sa iba kasi hindi naman talaga maiwasan na makipag-network tayo. Network na makipagsalamuha sa ibang mga negosyante o sa mga prospektong mga kliyente. Hindi yung networking na klase ng negosyo. Networking na obligasyon makabuild ng relationship sa maraming tao para magka-connection. Trabahuin natin yan mga kasosyo. Kailangan po yan. Importante po yan. Oops mga kasosyo, meron nga pala akong program na ginawa ah. Tuturuan ko kayong mag-content tulad nito. Yung content na kahit nagsasalita lang kayo, kahit gawin nyo kahit saan, eh pag in-upload nyo, eh makabuluhan at tataas yung kredibilidad ng mukha nyo at ng pangalan nyo. Kung gusto nyo matutunan yung tekniko sa paggawa ng video tulad nito, join po kayo sa Kasosyong Malupit Content Creation Program. Message nyo lang po ako sa aking Facebook page. Paalam na muna mga kasosyo. Trabaho malupit, I love you, God loves you. Ciao, bye!